Magandang araw! Welcome po sa ating A P class. Narito na po tayo ngayon sa week twenty-four ng ating talakayan. So, ang didiscuss po natin ngayon ay tungkol sa mga eksplorasyong pinagmulan ng mga Portuguese. Okay, so unahin po natin ang tinatawag na Treaty of Tordesillas. So, patungkol nga po ba saan ang Treaty of Tordesillas? So, nakapaloob po dito ang kasunduan o tratado ng dalawang bansang, ah, sa pagitan po ng mga Portuguese at ng mga Spaniards. So dito po, hin-, ah, napagkasunduan po nila na hatiin po ang buong mundo sa dalawang hatian lamang. Ang silangang bahagi daw po ay para sa mga Portuguese at ang kanlurang bahagi naman ng mundo ay mapupunta sa Spain. So ito po ay nilagdaan noong Hunyo seven, fourteen ninety-four at dito po bumuo ng line of demarcation at geopolitical border si Pope Alexander the sixth. So, pinamunuan po ang ekspedisyong Espanyol noong fifteen nineteen to fifteen twenty-two ni Ferdinand Magellan na isang Portuguese na manlalayag at sinuportahan naman ito ni Haring Charles the First at siya rin po ang unang Europeo na nakatawid sa Pacific Ocean. So sa kanya pong paglalayag, sinasabi na nalibot niya na po ang buong mundo. So ito po ay nalibot niya gamit po ang limang iba't ibang barko. So una na po dito ay ang Trinidad, San Antonio, Concepcion, Victoria at Santiago. Ang una pong rutang kanyang pinuntahan ay ang rutang Pakanluran, kung saan natagpuan niya po ang tinatawag na Spice Island. Ito po ay matatagpuan sa Moluccas, Indonesia. Habang ang rutang patimog naman po, dito niya nabaybay ang Atlantic Ocean, Strait of Magellan, at yung Peaceful Sea o yung Pacific Ocean. So noong fifteen twenty-one po nadeklara na Spice Island po ang Moluccas, Indonesia. So tumawid rin po siya sa Indian Ocean patungong Spain at dito na nga po naganap ang tinatawag na First Circumnavigation.
So si Juan Sebastian Elcano naman po ang nakakumpleto sa paglalayag kasama po ni Ferdinand Magellan. At si Juan Sebastian Elcano rin po ang kapitan na nangasiwa sa barkong Victoria. Noong March sixteen, fifteen twenty-one naman, dito po naganap yung tinatawag na Magellan's Expedition, kung saan narating po nila ang Homonhon Island, Eastern Samar at ang Philippines. Ngunit hindi po tinanggap ni Lapu-Lapu na isang pinuno ng Mactan ang pag-eekspedisyon po ni Juan Sebastian Elcano kasama si Ferdinand Magellan. At dito na nga po, ah, naganap yung tinatawag na Battle of Mactan noong Abril twenty-seven, fifteen twenty-nine. Kung meron po tayong Treaty of Tordesillas, meron din tayong tinatawag na Treaty of Zaragoza. So kung saan pansamantala pong ginamit nila yung Treaty of Tordesillas para po sa kanilang kasunduan na hatiin po ang dalawang, ah, sa dalawang bahagi lamang ang buong panig ng mundo. So kasama po dito yung Strait of Magellan. So nilagdaan po ang Treaty of Zaragoza kung saan dito po nakapaloob ang tinatawag na kasunduang pangkapayapaan sa pagitan nga po ng dalawang bansa at upang tugunan po ang di pagkakaunawaan. So pinalakas po ito ng pagpapakasal ni na Charles the Fifth at Isabel ng Portugal. So nilagdaan ito noong April five, fifteen twenty-nine ng hari ng Spain na si Emperador Charles the Fifth at ang Haring Joao the Third ng Portugal. At dito po sinasabi na kailangan daw po nilang magbigay ng karampatang halaga upang maging kabayaran sa karapatan ng Spain. So ito po ay nagkakahalaga ng three hundred fifty thousand ducats. At dito po sinakop ng Portuguese ang Brazil habang sinakop naman ng Spain ang Pilipinas. Si Miguel Lopez de Legazpi naman po ang tinuturing na nagtatag ng kolonya sa Cebu at Maynila noong taong fifteen sixty-five at si Father Diego Luis de San Vitores naman ang namuno sa kolonya ng Espanya sa Marianas noong taong sixteen sixty-eight. So, dako na po tayo ngayon sa kolonisasyon ng mga Portuguese. So, tinuturing po na ang Portugal o ang Imperyong Portuguese ang isa sa pinakamalaki at pinakamatagal po na imperyong naghari po sa panahon po ng kolonisasyon po ng mga Portuguese. So, noong fourteen eighty-eight po, pinamunuan po ang ekspedisyon ni Bartolomeo Diaz at kanya rin po o siya rin ang bumuo ng Cape of Good Hope. Habang noong fourteen ninety-eight naman, namuno po sa kolonisasyon si Vasco da Gama at kanya pong sinakop ang India. Habang noong fifteen hundred naman ay pinamunuan po ito ni Pedro Alvarez Cabral at, ah, siya po ang namuno sa ekspedisyon po sa, at sa pagsakop sa Brazil.
Si Pedro Alvarez Cabral din po ang unang kapitan na nakarating sa apat na kontinente. Ito po ang Europa, Africa, Amerika at Asia. Siya po ay isang maharlikang Portuguese, commander ng militar, manlalayag at manggagalugad. Dito po inangkin niya ang Brazil para po sa Portugal. So ngayon po, tayo po ay dumako sa kolonisasyon ng mga Espanyol. So ang kanila pong unang layunin ay ang pagpapalawak po ng teritoryo at ang kapangyarihan ng hari ay lalo pa nilang mapalakas. So may mga tinatawag po tayong konkistador sa panahon po ng kolonisasyon ng mga Espanyol. So konkistador sa English po, sila po ay tinatawag na conqueror or mga mananakop. So sila po ay mga militar na mandirigma na hindi lang po uh, kagaya sa Pilipinas na ang kanilang layunin o sinumpaang tungkulin ay ang proteksyonan po yung kanilang bansa at ang kanilang mga mamamayan. So ang mga konkistador po, sila po ay mga uh, mananakop. So sila yung militar na ginagamit po nilang kanilang kapangyarihan upang manakop po ng ibang bansa. Habang hindi naman po napabilang ang Brazil at Canada sa kanilang mga nasakop. So naganap po ang pananakop sa pagitan ng Amerika versus Imperyong Espanyol at dito po pinagbuti nila ang kanilang pangangalakal at pagpapalaganap sa Katolisismo. Okay, so si Hernan Cortes naman po ang nanakop sa Aztecs. At habang si Francisco Pizarro naman ay sumama kay Vasco Núñez de Balboa, siya po ay nagawa ring sakupin naman ang kabihasnang Inca. So sa kolonisasyong Pranses naman po, so inupahan po para po sa paghahanap ng pahilagang kanlurang ruta mula Amerika pa Asia si Giovanni da Verrazzano, habang si Jacques Cartier naman po ay ipinadala ni Haring Francis the First sa bagong daigdig upang paghanapin ng mga kayamanan at bagong ruta sa Asia. Sa kanya pong paglalakbay, kanya pong nadiskubre ang lupain po ng Saint Lawrence River at ang uh, bansa po na ngayon ay tinatawag nating Canada. So sa kanya po ipinangalan yung bansang Canada. Habang si Samuel de Champlain naman ay isang French cartographer, kung saan noong sixteen oh three wala po siyang ginawa kundi ang panggagalugad sa Hilagang Amerika at itinatag naman niya ang Quebec o tinatawag ding Hilagang Kolonya ng Bagong France noong taong sixteen oh eight. At ang Quebec po ang tinuring nila bilang permanente nilang paninirahan o tirahan.
So sa kolonisasyon naman po ng mga Ingles, si John Cabot naman po ay naniniwala na ang paglalayag pakanluran ng Europa patungong Asia ay di hamak daw po na mas mabilis. Tinawag rin siyang Venetian Explorer at sa tuwing siya po ay nakakarinig ng magandang oportunidad sa bawat bansa, ay talaga pong ginagrab niya itong oportunidad na ito gaya na lamang po ng pag, um, lalakbay niya dito sa England. So pinagbigyan siya ni Harry, Henry the Seventh, pero noong May fourteen ninety-seven po, nilisan niya na ang Bristol, England at sumakay sa barkong Matthew, habang binaybay naman niya ang Hilagang Amerika noong June twenty-four, fourteen ninety-four. So dito po sa kanyang paglalakbay, napagkamalan niya pong Asia o kabilang po sa Asia ang bansang Canada. So dito po, inangkin niya po ito para po sa hari ng England. So hanggang dyan na lamang po nagtatapos ang ating aralin para sa week twenty-four. Sana po ay marami kayong natutunan. Hanggang sa muli po, paalam!